What's up guys? Andito naman kayo ngayon sa palengke. Balik naman ba? Ah, ano naman bibili namin?
Ay, abi na isa mo ka istorya.
Manok. Naman ka. Taka una nagpamati. So, nandito na pala kami sa may ta. Palengke pala. Palengke na kami.
Lahi po ka makagunti, gahi po gani akong bukbuk ako manong bukbuk.
Sino siya giyaw-yaw? Marami siya rakataks. Ingno, balik-balik. <laughs>
Ubot kay palengke god. Mahadlok man kumudagan oy kay kani ba ya oh?
Ha?
Mahadlok kumudagan kay pag ako niya inana oh, may naman na niya.
Oh?
Lamba ko ko na.
Mati.
What's up, guys?
What's up? What's up? Kahasorte. Palengke. Ganun guys. Ang una na po siya guys. Umra ba siya daw ikauban.
Kaya pa niya mulakaw eh. Malamba ka.
Yaw yaw na po. Saging, sibuyas. Mura lang mo sa may Caloocan. Kay ano kay dire? Ngayon. Naabyo. Ah, uh, dari rin may bakal.
Bayad na siya.
Ngita na po dahil meron oh, crispy fry. Tara. Pita, pita na malamba. Oh.
Asa po? Opo, ito po. Spice.
Spicy crispy fry.
For Sana. Dito, te.
Ili ay ano day? Ah, kalamansi o sili.
Lemon.
Sausawan ba? Para lami.
Usawan ba? Ito po. Huwag na po ibalot.
Tagalog na pala siya guys. So, ayun guys, pauwi na kami. Grabe. Isda ba?
Sarap daw. So, tira di.
Ambak na pud mi escalator, pauli na.
Baka man
Grabe lawaka gid sa pasyalan. Lami di ba masyal guys, masig baho pa lang ini. Tara mo ato mo kutuban. Karon dai manguli nami. Kay na naman among ipamakal.
No refund, no exchange, no refund.
Mali ano lang din nino, halagang one hundred four daw.
one hundred four.
Ang bogon pod, eighty-four lang gid ni.
<laughs> Ikaw ba kay? Wow, ano ay?
Oh, makos ninyo makala na ang lang mo sa may Caloocan.
Saan tawag ato?
Ha?
May may.
Siomai.
Hapdo sa sakong naong ay. Kasi ano?
Kan? Kan?
Ano ni mo ari akong ano?
Oh.
Thank you for watching.
So, mao na ito guys. Uh, please subscribe and
Like, comment to my channel.
like, comment to YouTube channel.
Bye-bye. See you next vlog.
So, unsa rin may mo rong gabi na?
<laughs> Shout out pala kay ano kay Christine Salobre. Pinsan ako at saka kay Ron Mark Salobre. Ah, uh, Ruby May Salobre, yun lang. Bye-bye.